Pigsisiguro pirmi ni Tatay Hermogenes kan Purok Dos Barangay Sumlang Camalig Albay na malinig pirmi ang kulungan kan tulo niyang ataman na orig. Takot kaya siya na masayang an sa iyang pinuhunan in kaso tamaan nin African Swine Fever o A S F an sa iyang mga ataman. Urog pa ta may mga naitala ng kaso nin A S F sa mga pagtaraid nindang barangay.
Naga nag-immunize na ako. Nag-spray ako diyan sa palibot. Itong beses, sarong semana, minasumpit naman ako. Sa paros baga yan.
Puon kan Marso twenty-six, pinasairarom kan Department of Agriculture o D A Bicol sa Red Zone ang banwaan kan Camalig. Nagpositibo kaya ang sarong urig sa breeding site sa Barangay Cabangan sa ginibong testing duman kan Marso kinse. Dahilan ngani magkondusir man nin depopulation sa one forty-six na urig sa nasambit na breeding site. Nagkaigwa man nin pagtest sa mga urig na nasa laog kan five hundred meter radius asin sa mga kataraid pang barangay. Alagad nagnegatibo man ang resulta. Sigon sa tagapagtaram kan departamento, mantinido pa sa red zone ang banwaan. Alagad posible maibalik na ini sa pink zone oras na makumpli na kan Municipal Agriculture Office ang mga kinakaipuhan na rekisitos.
Noong March fifteen na na found out kasi na naobserbahan noong ta- aming ah, in charge sa breeding station na ah, medyo matamlay yung isa, kaya pinatest na lahat yung mga ano alaga. Pero isa lang yung nag-positive, yung merong meron lang symptoms. And yung iba naman negative, pero lahat pa rin yun na-depop, lahat pa rin na uh, pinatay kasi yun yung protocol ng ano-ano ng Babay A S F.
Dugang pa kan tagapagtaram, dai ninda madeterminaran kung taano nagkaigwa nin A S F sa banwaan. Urog pa ta maigot man ang pigpapautob duman na biosecurity.
Alaga ng baboy, kung obserbahan po natin ang mga alaga natin na kung biglang nanamlay or biglang namatay, uh, i-report po agad sa municipal agriculturist or sa veterinar- veterinarian sa inyong lugar para makuhanan po ng blood sample and matest. Kasi kung A S F po yan, malaki po ang ano, ang damage na naibibigay po sa industry, sa mga katabing mga babuyan, marami po ang pwedeng mahawa.
Kasumpay kaini, asigurasyon man kan L G U Camalig na mas magiging maigot pa an sa indang monitoring sa mga pigpapalaog asin pigpapaluwas na produkto sa saindang banwaan. Ngani dai na maotro pa ang nasambit na kaso.
Top priority po is to conduct uh, biosecurity measures. Ang yaon po dyan sa mga biosecurity uh, measures na intervention is disinfection kay mga facilities. And we monitor the living conditions of the uh, livestock population, uh, especially kang mga urig. So arog po kayan and uh, nag-i-implement din po kita kay border control tanganing wala na po makalaog further na mga pork products from neighboring uh, municipalities or mga iba pang mga regions po.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.